Nakitaan ng ipinagbabawal na droga ang isang lalaki na bigla na lamang magsuka at hinimatay matapos na bumaba sa isang pampasaherong jeep na patungong biyaheng Alabang. Naganap ang pangyayari kahapon ng alas 6:50 na umaga sa harap ng Diagnostic Center sa Alabang Zapote Road, Talon Uno, Las Piñas City nang bumaba ang isang lalaki na sakay ng pampasaherong jeep na unang nagsuka hanggang sa tumumba at nawalan ng malay. Agad naman na rumesponde ang isang security guard na si Security Libanan para tulungan ang naturang lalaki at itinakbo sa Pope John Paul Medical Center, subalit idineklarang dead on arrival ng doktor. Tiningnan naman ng mga nakatalagang nurse ang gamit ng lalaki para sa pagkakilanlan nito at may nakita na ilang plastic sachet ng hinihinalang shabu na nakatape sa campaign leaflet ng isang kandidato para sa Barangay Kagawad sa Molino 6, Bacoor City, Cavite. May nakita rin na aluminum foil bukod sa cellular phone at wallet ng nasawing lalaki. Kinilalang nasawing lalaki at itinago na lamang sa alias Henry, 51 years old, na residente ng Barangay Molino 6 sa Bacoor City, Cavite.
Ako si Jojo Sikat, walang inatrasang balita.